Kung ang issue ay uh, yung tituladong lupa ay uh, ang pagpalipat lang nito, no, sa bagong may-ari at assuming na kumpleto po kayo sa mga requirements, meron na kayong E C A R, bayad na ang uh, meron kayong certificate uh, of uh, tax clearance sa inyong local government at uh, pagbayad na kayo ng tinatawag nating uh, transfer tax at saka registration fees, no, sa Register of Deeds, aba hindi na dapat magtagal ito unless unless kung merong legal issue doon sa mga dokumento na sinubmit ninyo doon sa doon sa Register of Deeds o kaya ipinasa ito sa Land Registration Authority for konsulta. Kung wala namang ganong issue, ay dapat na kung kumpleto kayo sa mga dokumento at walang issue sa inyong mga dokumento, ay dapat within four to six weeks eh labas na po ang ang titulo ng bagong titulo, na-cancel na yung lumang titulo at nailipat na ang bagong titulo sa pangalan ng registered owner. Okay? Ito po ay applicable lamang kung ang lupa ay titulado na at ililipat lang ito sa panibagong uh, may-ari ng lupa. Lamang na kayo pag may alam sa batas.